Good morning, mga idol. So ayan, nakita na natin ang katibayan. Yan, namulaklak ng ating mga kalamansi. Sa 3 weeks po natin na nagdilig, ito na po ang kanyang katibayan, ang resulta. Ayan. Grabe. Napakadami ng bulaklak, mga idol. Yan. So, bago natin to diniligan, nag-pruning muna tayo, mga idol. Ayan. Pinruning muna natin yung mga excess na mga sanga-sanga. Ayan. Para gumanda ang kanyang pamumulaklak. Ayan, mga idol. So, napakarami talaga ng bulaklak. So, kung nandito kayo sa site, napakabango niya, mga idol. Talo pa yung sampagita sa sobrang bango. Ayan. Ang bango ng kanyang bulaklak, mga idol. Kalamansi Farm. Yan, mga idol. So, yun. Taon-taon natin yung ginagawa para lumabas ang kanyang bulaklak. Pruning. Katapos ng pruning, spray yung foliar at saka pang-insekto. Tapos eh, saka natin yan didiligan para lumabas na ang kanyang bulaklak, mga idol. So, yun. After 3 weeks, naglabasan na yung kanyang bulaklak. So, ayun na lang muna, mga idol. Salamat sa panonood. Sa mga hindi pa po naka-subscribe, subscribe na po, mga idol. Maraming salamat sa inyo. At mabuhay po kayong lahat. God bless.